Sa mga ilog at kagubatan ng Pilipinas, may nabubuhay na hayop na tila naglakbay mula sa nakaraan. Ito ang Philippine Sailfin Dragon o Hydrosaurus pustulatus. Tignan mo ang katawan niya. Bako-bako, may matutulis na tukod sa likod at isang malaking layag sa buntot na ginagamit nitong pang-akit at panakot. Parang maliit na dinosaur, hindi ba? Pero ang tunay na kamangha-mangha, ito ay isang Diyos sa tubig. Mapapansin mo ang mga daliri niyang may maliliit na palikpik, perpektong panglangoy. Kaya nitong magtakbo sa ibabaw ng tubig tulad ng isang basilisk. Madalas makikita itong nakababad o naglalayag sa tubig tabang. Ang kulay nito, nag-iiba mula kulay abo hanggang matingkad na berde at lalong sumisigla ang kulay kapag breeding season. Isa itong natatanging alagad ng gubat na dapat nating ipagmalaki at pangalagaan. Tanong, nakita mo na ba ang tunay na dragon ng Pilipinas?
Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga kakaibang lugar at mga species na meron ng Pilipinas. Follow for more!